Yung ganitong klase ba ng dinuguan natikman mo na? Yung ginamitan ng tenga? Yung malutong habang inunguya mo? Masarap to, gawa pa to ng lola ko. Gusto mong malaman kung paano? Saglit lang to, madaling madali lang. Taob na naman ng isang kalderong kanin ito. Kaberks, na-try nyo na ba kumain ng dinuguan pero ang gagamitin natin is tenga ng baboy? Nung nabubuhay pa yung lola ko, laging tenga ng baboy yung ginagamit niya kapag nagluluto ng dinuguan. Ayaw niya gumagamit ng mga laman loob kasi sabi niya malansa daw. Kaya lumaki talaga ako na ang ginagamit namin sa dinuguan is tenga ng baboy. Naalala ko nga kapag kumakain na kami, sabay-sabay kami kumakain eh. Sasabihin ng lolo ko, kanya mana, lulugot-lugot. <laughs> Salitang Kapampangan po yun, ang ibig sabihin eh, malutong daw yung dinuguan. So paano nga ba natin niluto itong tenga ng baboy na to bilang dinuguan? Una, pinakulo ko muna yung tenga ng baboy, tapos nilagyan ko ng bay leaf at saka paminta. Siguro mga 20 minutes ko rin yung pinakulo kasi mahirap hiwain yung tenga ng baboy kapag kahilaw pa. Kaya kailangan na pakuluan natin, saka para madali ring maalis yung mga matitirang mga balahibo nito sa tenga. Madali matanggal. Hiwain lang natin ang kagaya ng pangmenudo or parang bite size, mga ganun ba. Isa pa, para madali na rin siya lumambot kasi yung mga tenga na yan matigas talaga eh. So gisa lang tayo ng bawang at saka ng sibuyas. Siyempre lagi naman bawang at sibuyas ang inuuna natin pag nagisa tayo. Saka natin isunod tong ating mga nahiwa na mga tenga ng baboy. Matigas pa to kahit napakulo na natin to kanina. Lagyan natin ng isang basong tubig tapos takpan lang natin siya. Mahina lang yung kalan para palambutin ulit tong tenga na to. Pagkatapos kong pakuluan at medyo malambot na yung tenga ng baboy, isusunod ko na tong nahiwa ko kanina. Ito naman yung nabili kong pork shoulder. Isasama ko na rin dito sa ating nilulutong tenga kasi nga medyo malambot na tong mga tenga na to. Paghaluin na natin, pagsamahin na natin lahat ng karne na yan. Gumamit na ako ng dalawang sandok para mamix ng maayos yung mga karne. Saka lagyan natin ngayon ng tubig para palambutin pa sila lalo. Takpan lang natin at pakuluan. Pagkatapos malambot na yan, lagyan na natin ng bay leaf. Tapos isunod na rin natin tong dinurog na paminta. At saka for the first time, meron akong fresh thyme, no? <laughs> For the first time, fresh thyme. <laughs> Galing, no? Saka lagyan na rin natin siya ng fresh lemongrass para kahit papano mabawasan yung lansa kung anumang lansa meron dito sa ating niluluto ngayon. Lagyan ko na rin pala siya ng pork cubes para kahit papano lumasa ng konti. Kung kayo gusto nyo ng ibang pampalasa, bahala kayo kung anong gusto nyo. Siyempre, ang aking pampaasim, hindi ako gumagamit ng suka. Ang ginagamit ko is always sampalok powder or yung sampalok sinigang mix. Haluin lang natin ng konti para mahalo natin lahat ng mga inilagay natin dyan. Saka lagyan natin ngayon ng patis para pampalasa niya, pampaalat. Pero kung meron kayong asin, gusto nyo ng asin, bahala kayo, diskarte nyo. Luto nyo yan, kayong masusunod. Saka natin isusunod ngayon tong ating dugo. Itong dugo ng baboy na to, frozen ito nung nabili natin sa Asian store. Natuwa nga ako kasi merong buo-buong dugo.
Kahit papano talagang lalapot tong ating dinuguan. Kasi mayroong ibang dugo, pag binili mo, malabnaw lang siya talaga, yung as in parang itim lang siya na ink na hindi mo maintindihan. Pero itong nabili ko sa Asian store na to, mayroong laman-laman ng dugo. Kaya siguradong masarap to. Pasintabi nga pala doon sa mga hindi kumakain ng dinuguan. Nagkataon na nag-crave kasi ako talaga ng dinuguan ngayon, kaya ito yung niluto ko mga kaberks. At saka tribute ko na rin to para sa lola ko. Kasi yung lola ko talaga, si Apong Miling, mahilig talaga yun sa dinuguan, lalo na yung tenga ng baboy yung gagamitin mo. Ayos na, luto na kaberks. Ganun lang kabilis. Kita nyo naman tong ating dinuguan. Masarap talaga to kasi tenga ng baboy ang ginamit ko. Gusto ko talaga yung ganito, yung may lutong-lutong ka naririnig habang inunguya mo. Tapos lagyan mo ng sili. Bahala ka na kung anong gusto. Siling pamaksiw, siling maanghang, siling labuyo, siling jalapeno. Bahala ka na kung anong sili gusto mong ilagay dyan. Tara, tikman na natin kung anong lasa ng dinuguan na naluto natin ngayon mga kaberks. Biglang bumalik sa alaala ko yung luto ni Lola ko. Ha. Bigla ko na-miss bigla si Lola Miling ko. Ha. Lola, maraming salamat sa pagmamahal na binigay mo sa akin. Ako ang naging paborito mong apo. Alam ng lahat yan. I love you. I miss you so much.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na.